Ang bango guys. Siya nga pala guys, lagyan ko pala to ng Alaska na kondensada. So what's up mga karikijas natin dyan? Tayo po ay magluluto ng tinutong na munggo. Maglagay po muna tayo ng uling. At ngayon guys, ilagay naman po natin ang kawali at atin po itong painitin. At sorry po guys, nailagay ko na po ang munggo. Hindi ko na po na-videohan, nakalimutan ko po kasi. At ngayon guys, uh, atin lang po siyang halu-haluin. Huwag po natin pabayaang nakalagay lang po sa kawali para po ang pagkatutong niya po ay pantay. At ayan po nga guys, pwede na po natin siyang hanguin kasi baka po masobra na po ito sa tutong. So guys, at hugasan na po natin ng ano, ang malagkit. Isang hugas lang po guys kasi sariwa naman po ito. Baka masobrahan po sa hugas, eh, tumabang po ang ating malagkit na bigas. Uh, kumbaga sa ano sa Bicol, pulutan. Sa ano sa Tagalog, malagkit. Ito yung ginagawang biko, yung mga kakanin guys. Suman. Yan. Isang hugas lang para kasi sariwa naman ito eh. Mawala naman yung lasa. Tumatabang. Tapos lagyan po natin to ng apat na tabo na tubig. Dalawa. Apat na tabo. Tapos magdadagdag tayo ng uling dun sa ating kalan. At dahil pakukuluin po natin yung malagkit natin ng bigas. At atin pong palalambutin, kasama na po dyan ang munggo. Masarap po kasi pag malambot at malapot. Haluin na natin para hindi na tayo maglagay ulit. Ayan, ayan, ilagyan na natin yan guys. At ayan na po guys, ang medyo pinakamahirap itong gawin, ang pagpipino po ng munggo kasi medyo matagal-tagal po yan. Dapat po nating tiyaga ang pinuhin yan kasi sabi nga nila, pag walang tiyaga, wala kang nilaga. Pero kung meron kang tiyaga, meron kang nilaga. Meron siyang ano.
So yun guys, ayan na po siya oh. Ang ganda na po ng kulay niya oh. Pino na po siya guys. At yan po ang itsura niya guys pag medyo tutong na po siya. At ready na po siyang ilagay natin sa kaserola. At atin na po siyang palalambutin kasama po ang malagkit na bigas. At haluin po natin to guys. Halu-haluin lang po natin guys hanggang siya ay lumapot. Ayan, atin po siyang takpan. So guys, tingnan po natin baka po malam-, malambot na po siya at malapot. Hindi pa gaano, hindi pa siya gaanong malapot guys. So patuloy lang po natin ang paghalo hanggang sa lumapot na po siya guys. Yung as in malagkit. Panonood ko sa video ni Boy Tapang, nakalimutan ko na tuloy videohan ang paglagay ng gata. Ayan guys. Nailagay na po natin ang gata. Ang ganda na po ng kulay niya po. Smooth na smooth na po at mukhang masarap na po siya tingnan. Naglalaway na po ako guys. Ayan po guys. Maglalagay na po tayo ng asukal. Bali, kalahating kilong asukal po to guys. Pero nilagay ko lang po ay one fourth lang. Ayoko po kasi guys ng sobrang matamis. Nakakaumay po kasi pag matamis. So halo na naman po tayo guys. Halo po ng walang katapusan. Okay guys, titikman na po natin ating nilutong tinutong na munggo. Ang iba po kasi ang tawag dito ay ginataan. Pero sa, ang tawag talaga sa amin sa mga waray ay tinutong na munggo. At guys, ilagay na po natin ng vanilla. Ang bango po ng vanilla, nakapagpasarap po siya lalo ng ating niluluto. Hindi pa yan tapos guys. Kunin mo nak yung ano, yung gatas. Sabi bukasan da. Ayan guys. Malapot na po. Masarap na to guys. Huh? Tingnan nyo guys. Oh. Nakakatakam na. Ang bango guys. Siya nga pala guys, nilagyan ko pala to ng Alaska na kondensada. Kasi one fourth lang kasing asukal ang nilagay. So yun guys, titikman natin oh.